Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan, nagsara muna ang kontrobersyal na resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol at kanselado na rin ang kanilang permit to operate.
Giit ng lokal na pamahalaan, ngayon lang nila nalaman na may closure order ang D E N R na noong twenty twenty-three pa umano inisyu. Saksi, si Maki Pulido.
twenty nineteen pa o bago pa ang COVID pandemic, operational na ang Captain's Peak Resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Pero ngayong araw, kinordonan na ang paligid ng swimming pool at hindi na nagpapapasok ng mga bisita. Kinansela na rin ng Sagbayan L G U ang kanilang permit to operate nang malamang may naka-issue ng temporary closure order mula sa D E N R. Sabi sa pahayag ng D E N R kahapon, September six, twenty twenty-three sila nag-issue ng utos na ito. At noong January twenty-two, twenty twenty-four naman, nag-issue sila ng notice of violation dahil nag-operate ang resort ng walang Environmental Compliance Certificate o E C C. Aminado ang resort na wala silang E C C dahil hindi pa tapos ang kanilang aplikasyon sa D E N R. Mahaba raw kasi ang proseso.
Wala mao nay problema namo nga wala mi E C C. Lisod lagi ning ignorante kay ta ba. Record na ignorante kayo nga <laughs> kanang magkuan og business mo na nay lesson to learn. Ah, ah. So atay mahimo ato jud nang paningkamutan nga i-comply.
Pero paano nga ba pinayagang matayo ang resort? Ayon sa Bohol Provincial L G U, nabigyan ng clearance ang resort mula sa Protected Area Management Board o P A M B noong twenty eighteen. P A M B ang ahensya sa ilalim ng D E N R na namamahala sa mga protected area tulad ng Chocolate Hills na isang UNESCO-declared geopark. Dahil sa P A M B clearance, wala raw nagawa ang Sagbayan L G U kundi mag-issue ng building permit.
It is presumed to be regular kasi na, na, nagsimula yan sa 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 ibaba eh. Sa ibaba. So meron namang P A M B resolution na kahit na ito'y isang protected area, meron naman tinatawag na multiple uh, use zone.
Ang Provincial L G U naman humingi raw ng aksyon mula sa D E N R noong August twenty twenty-three matapos ang investigasyon ng kanilang sangguniang panlalawigan. Inirekomenda rin nila sa D E N R na ayusin ng ahensya ang mga policy at guidelines kaugnay sa pagtatayo ng mga istruktura sa multi-use zones sa protected area. Pero
Since September, wala kaming narinig na update from D E N R until na pumutok na naman ulit ito ngayon.
kapwa rin sinabi ng Provincial L G U at Municipal L G U na sa social at mainstream media lang nila nalaman na nag-utos na pala ng pagsasara ang D E N R.
Noon pa sana, had, had we known na may temporary closure order pala, then we could have monitored the compliance.
Kung nalaman at binigyan kami ng kopya, official copy ng ng uh, ng temporary closure last year, ay hindi na natin pahintulutan ito na mag-operate.
Wala pang bagong pahayag ang D E N R. Tatlong bayan sa Bohol ang nakakasakop ng Chocolate Hills. Bukod sa Captain's Peak Resort na nasa bayan ng Sagbayan, may iba pa raw resort sa ibang bayan.
Bawat uh, munisipyo na merong Chocolate Hills ay napailalim iyan sa protected uh, area o ng P A M B. Kaya nga uh, nalulungkot tayo kasi bakit nasi-single out tayo, eh marami naman dyan.
Sinisisi man ng L G U ang P A M B dahil ito ang namamahala sa mga protected area, iimbestigahan pa rin ng D I L G ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Sabi ni D I L G Secretary Benhur Abalos, titingnan nila ang pananagutan ng mga L G U na nasasangkot at magsasagawa ng legal na hakbang kung mapatunayang may nagpabaya o may irregularidad. Maghahain ng resolusyon ng Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change para malaman kung paano naitayo ang resort sa Chocolate Hills, ayon kay Senator Cynthia Villar. Nauna nang naghain ng resolusyon si Senadora Nancy Binay na chair ng Committee on Tourism ng Senado. Mag-iimbestiga rin daw ang Kamara.
Pag nasa aerial shots ka, ang pangit din. Para siyang, para siyang kulugo, di ba? Tumubong kulugo sa mukha mo, okay? So ang pangit to eh, kahit ano hong palusot.
Sa panibagong pahayag ng Captain's Peak kasunod ng pagbawi sa kanilang business permit, iginiit nilang nananatili ang kanilang commitment para mapanatili ang ganda ng Bohol at ng Chocolate Hills. Inaaral daw nilang lahat ng hakbang na pwedeng gawin at umaasa sa mabilis na resolusyon. Nakikipag-ugnayan daw sila sa mga otoridad at umaasang makakapagbalik operasyon sa lalong madaling panahon. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Muntik na hindi matuloy ang biyahe ng mag-asawang pa-Thailand matapos makitaan ng bala sa kanilang bag. Itinanggi naman ng Office for Transportation Security na insidente ito ng tanim bala modus. Saksi si Joseph Morong.
twenty fifteen nang pumutok ang mga ulat ng tanimbala o laglag bala modus sa N A I A. Reklamo ng mga pasahero na biktima umano nito, tinamnan sila ng balang hindi naman kanila sa kakinikilan ng mga tauhan ng airport. Sa paglipas ng mga taon, ilang beses nang sinabi ng Department of Transportation wala nang ganitong modus, pero isang pasahero ang nagpost sa social media bilang babala sa publiko. Kwento ni Charity, biyaheng Thailand sila ng kanyang asawa nitong Enero nang tawagin sila ng mga otoridad sa final security check. Nakita kasi sa kanyang bag ang isang balang nakaplastic. Giit ni Charity, hindi sa kanya ang bala. Mabuti na lamang daw at dala niya noon ang lisensya ng kanyang baril.
Magkaiba po yung bala. Tsaka sabi ko, hindi po ako gumagamit ng ganyang klaseng bala. Magaganda po yung bala ko.
Wala lang, sabi niya, ah, sige ma'am, wala namang problema, sabi niya. Pero may papa, papirmahan lang daw sa akin to make it sure na cleared daw ako.
Pinayagan naman sila mag-asawa na makasakay, pero bago raw ang insidente, may napansin na siyang kakaiba sa airport na mag-withdraw siya ng pera.
Ang dami nagtatanong, naka-civilian sila. May bumabangga sa akin. Nilapitan ko yung asawa ko.
Balik na naman nga ba ang mga insidente ng tanimbala sa mga airport? Ayon sa Office for Transportation Security, hindi raw. Giit ng Office for Transportation Security o O T S, posibleng kina Charity talaga ang nakitang bala. Automated daw ang pagsala ng mga gamit ng mga pasahero na dumadaan sa automatic tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang screening officers.
Kapag ka yung bag eh merong containing suspicious item, yung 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 computer, yung machine na mismo ang magse-separate ng bag niya, and then that that baggage will be subjected for baggage inspection.
Opo.
It's only the time na hahawakan niya ng ng baggage inspector natin. Lumalabas sa atin kasi nasa car, nasa bag niya eh. Tanim bala is a thing of the past.
Pero nanindigan si Charity na hindi kanya ang nakuhang bala.
Hindi, kasi may meron po kaming ano eh, meron po kaming license. At the same time, sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin ko dun?
Sa kabila niyan, hindi na raw magsasagawa ng investigasyon ng O T S sa insidente at hindi na rin kinasuhan ang mag-asawa.
Kasi uh, especially kung one or two pieces lang kasi uh, marami naman nagdadala niya na sa paniniwala ng iba it is uh, anting-anting or amulet.
Anting-anting.
Mm-hmm. In fact, almost daily nakaka-encounter kami ng ganitong uh, incident.
Pero sir, Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Tumakas ang isang kolorum na van mula sa mga otoridad sa EDSA. Ang nahulikam na gitgitan at habulan, ating saksihan.
Dahil kolorum umano, pinara ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa EDSA ang van na ito kagabi. Habang nakapwesto sa harap ng van ng isang sasakyan ng komite, hinanapan nila ng lisensya at mga dokumento ang driver. Pero pumalag ito at habang iniisyuhan ng ticket, nakakita ng tiyempo ang driver ng van at biglang humarurot. Ginitgit ng sasakyan ng mga otoridad ng van para sana pigilan ito, pero sa huli ay nakalusot ang van at tuluyang nakatakas.
Na-notice nila yung isang van and uh, na puno, yet uh, may indication na yung uh, plaka ng sasakyan eh medyo kwan, uh, private. Hindi na nag-give chase yung uh, ating uh, mga kasamahan dahil nga baka may endanger naman yung mga passengers doon sa loob ng uh, uh, van.
Patuloy pang hinahanap ang driver ng kolorum na sasakyan na posibleng maharap sa patong-patong na kaso.
We have already the uh, necessary police report. I have asked my operatives to submit an incident report, and all of these documents, looking forward, we will be forwarding this to the Land Transportation Office for the necessary uh, uh, issuance of uh, the show cause order. Kasi nakuha naman namin yung detalye ng uh, sasakyan.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Ipinasilip ng Kamara kung saan posibleng ikulong si Pastor Apollo Quiboloy sakaling matuloy ang pag-aresto sa kanya. Si Senador Robin Padilla naman na nauna nang tumutol sa contempt order ng Senado, umapilang payagan ng virtual na pagdalo ni Quiboloy sa pagdinig. Saksi, sina Mav Gonzales at Tina Panganiban Perez.
Dito sa detention center sa Southgate ng Kamara, idedetine si Pastor Apollo Quiboloy sakaling matuloy ang pagpapaaresto sa kanya ng Kamara.
Ito po yung first stage natin. Once na meron na pong na held in contempt, yung ating committee, dito po siya dadaan. Ah, ano po siya, ah, bale, i-screen po yung gamit niya, and then iiwan po yung kailangan iwan.
May water dispenser at magkahiwalay na banyo para sa mga lalaki, babae at P W D. May mga C C T V camera ring minomonitor ng Legislative Security Bureau.
Sa lugar na ito ay may dalawang kwarto. Itong may takip na window na ito, isa itong kwarto. May sarili ang pinto, kaya pribado naman yung loob. May aircon din kung mapapansin ninyo, kaya komportable raw kung sino man ang mananatili sa loob ng kwartong ito. Dalawa yung kwarto, yung isa okupado ng isa nang na-contempt ng Kamara at ito wala pa raw gumagamit at posibleng dito ilagay si Pastor Quiboloy kung maaresto siya ng Kamara.
These rooms are air-conditioned, uh, accessible to uh, the relatives of the person in detention and to the media whenever uh, necessary. No?
Pinakita rin ni Velasco ang sample ng detention order ng Kamara. Ang paraan niya kay Quiboloy ay inihahanda na matapos siyang ma-cite in contempt dahil sa pang-iisnab sa komite.
It will be ready by tomorrow, so it can be served by uh, next week. We're going to release it probably Monday or Tuesday.
Sa Senado kung saan cited in contempt din si Pastor Quiboloy pero binigyan ng hanggang Biyernes para magpaliwanag kaya hindi pa inaresto, may pakiusap si Senador Robin Padilla. Sana raw dumaan sa due process ang pagdinig ng Senado sa mga umano'y pang-aabuso ng pastor. Sabi kasi ni Senate Committee on Women and Children Chair Senador Risa Hontiveros, wala siyang maisip na katanggap-tanggap na dahilan para hindi sumipot si Quiboloy matapos hainan ng show cause order.
Pag sinabing medical, hindi tatanggapin.
Kapag ka sinabing security, parang sinabi mo na na hindi ito katanggap-tanggap, parang nawawala yung due process. So sana marinig muna natin.
Hiling ni Padilla, payagan ng humarap virtually si Quiboloy na idinadahilan ang kanyang seguridad sa hindi pagsipot. Sa huli, ipinapaubaya na raw ni Padilla kay Hontiveros ang magiging desisyon kay Quiboloy. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales.
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Saksi.
Umapela sa Office of the Ombudsman ang mga tauhan ng National Food Authority na suspendido ngayon kaugnay sa maanomalya umanong pagbebenta ng buffer stock ng N F A rice. Giit nila, tinanggalan daw sila ng due process bunga ng suspensyon para sa pagganap lang daw nila sa tungkulin. Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Ombudsman na nagsuspindi sa kanila dahil sa umano'y paluging pagbebenta ng N F A rice na ikinadehado ng pamahalaan. Ayon naman sa Agriculture Department, pinabibilis na nila ang internal audit at ang investigasyon ng Independent Review Panel sa issue.
Arestado ang apat na miyembro umano ng Ipit Gang na nambibiktima ng mga pasahero ng L R T. Saksi si Chino Gaston.
Sa gitna ng mga nagmamadaling pagsakay at pagbaba ng mga pasahero ng L R T, ingat sa mga nagmamadali ring sumabay, mga ipit gang tulad ng dalawang grupong hinuli ng mga undercover police ng Theft and Robbery Division ng Manila Police District nito lang a onse at a dose ng Marso. Modus nila, harangin at ipitin ang mga pasakay o pababa ng L R T. Sa apat na nahuli, isa ang napag-alamang may warrant of arrest sa kasong highway robbery.
Nagpakalat tayo ng mga operatiba, yung tinatawag nating sekreta dyan. Ibiniblend natin ito sa ating mga kababayan para mas mabantayan natin itong mananakay ng L R T.
Sa isa mismong undercover operation at tiyempuhan ng pagbiktima sa isang civil engineer na walang kaalam-alam noon na nadukutan siya.
Nadukutan po ako sa L R T one sa may Doroteo Jose. Ah, papunta po ako sa trabaho ko. Isa po akong civil engineer. Ah, mga bandang umaga po, rush hour, papasok, papasok po ako ng tren. Tapos inipit po ako ng dalawang lalaki. Pagsakay ko po, eh, naka-headset po ako. Tapos bigla pong namatay yung headset ko. Yun po pala, eh, nadukutan na ako.
Isa pang Chinese national ang nagreklamo matapos mabiktima. Aminado mga sospek na pabalik-balik silang sumasakay sa L R T para makatiyempo ng biktima na kakapkapan at dudukutan. May gamit pa silang mga hand signals para ipaalam sa kasama kung saang bulsa dudukot.
Tiyempo-tiyempo lang po, sir. Pag nakapaan lang po. Naharangan lang po.
Oh, tapos?
Habang hinarangan, may kumukuha po.
Harangan lang din po.
Hmm.
Tapos, para makakuha kami ng pagkakataon. Marami rin po mga tao magsisiksikan din po.
Oh.
Ganun din po ang ano, makakakuha kami ng timing na ma ano po yung bulsa nila, makapaan yung bulsa nila.
Kabilang sa iba pang modus ang pandidistract tulad ng pagsasabing may dura, dumi o insekto sa iyong paanan. Payo ng mga pulis, maging alerto at huwag ilagay sa likod ng bulsa ang mga cellphone, gadget o wallet. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nawala ng malay ang isang lalaki sa loob ng isang van sa Pili, Camarines Sur dahil umano sa sobrang init. Ayon sa rumesponde sa insidente pasado alas diyes trenta ng umaga kahapon. Naglalaway na ang lalaki at nanginginig ng datnan nila. Ayon sa mga pulis, iniwan ang lalaki ng kanyang mag-ina sa loob ng van dahil may bibilhin sila. Naiihi na raw ang tatay kaya sinubukan niyang imaneho ang van pero doon na siya nawala ng malay. Nabangga rin ng van ng isang pedicab. Hindi na gaanong nasaktan ng pedicab driver. Ayon sa PAGASA, umabot sa forty degrees Celsius ang heat index o damang init sa bayan ng Pili kahapon. Posible ang mauwi sa heat cramps o heat exhaustion. Suportado ng Czech Republic ang Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea.
Sinabi yan ng Pangulo ng Czech Republic ngayong naroon si Pangulong Bongbong Marcos. At mula sa Prague, Saksi Live, si Raffy Tima. Raffy?
Pasado alas kwatro ng hapon ngayon dito, uh, Igan at Pia, dito sa, sa Prague, sa Czech Republic, at sa ikalawang araw nga ng uh, pagbisita dito ni Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang state visit. Sumentro sa mga usapin ng uh, trade and investment, edukasyon at pati na South China Sea ang pag-uusap ng Pangulo at ni uh, Czech President uh, Petr uh, Pavel. Si Pangil, dating Pangulong Fidel Ramos pa yung huling uh, leader ng bansa na dumalaw dito sa Czech Republic noong nineteen ninety-seven. Halos tatlong dekada na ang nakararaan. Kasama ni Pangulong Bongbong Marcos si First Lady Liza Araneta Marcos nang dumating sa Prague Palace kung saan sila sinalubong ni Czech President Petr Pavel at kanyang may bahay para sa arrival honors. Kasama rin ng Pangulo sina Senate President Migz Zubiri, House Speaker Martin Romualdez at ilang miyembro ng gabinete. Sa kanilang joint press conference, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang gumagandang ekonomiya ng Pilipinas para mahikayat ang mga Czech na negosyante na mamumuhunan sa Pilipinas.
I am optimistic that we will be able to attract more Czech traders and investors to do business with the Philippines uh, as a result of this increased engagement between our respective business sectors. We look forward to the convening of the second meeting of the Philippines-Czech Republic Joint Com- Committee on Economic Cooperation in Manila that will occur later this year.
Pinag-usapan din ng dalawang leader ang lumalaking oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino sa Czech Republic. Simula nitong Mayo, halos doble na ang papayagang O F W na pumasok dito sa Czech Republic. Hindi lang dahil malaki ang kanilang pangangailangan sa mga skilled workers, kundi kailangan daw nila ng husay ng mga manggagawang Pilipino. Tulad sa Germany, pinag-usapan din ng dalawang leader ang issue ng West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo ng Czech Republic, suportado nila ang Pilipinas.
We fully support uh, the Philippines when it comes to their entitlement to free movement of goods and also marine transport, because that's a principle that not only uh, we all respect, but which also secures global and regional stability.
Sa pag-uusap ng dalawang leader, bukas din daw ang Czech Republic pagdating sa usapin ng uh, defense. Mahaba daw ang kasaysayan ng uh, Czech Republic pagdating sa defense industry at marami daw silang pwedeng i-offer at pwede pag-usapan yan sa hinaharap. Magkakausap din ang Pangulo, ang uh, Prime Minister at ang uh, Senate President at ang uh, President ng uh, Chamber of Deputies ng Czech Republic ngayong hapon. Yan ang latest mula dito sa Prague para sa G M A Integrated News. Ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
Naglabas na ng lineup ang ilang international music festival sa Europe kung saan featured ang big-time artists, kabilang na ang ilang K-pop acts.
Nagbahagi naman sina Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero tungkol sa pinagdaanan nilang mag-asawa. Ating saksiyan.
Fresh from the renewal of vows for their ninth wedding anniversary, nag-open up ang mag-asawang Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero sa Fast Talk with Boy Abunda, kaugnay sa pinagdaan ng rough patch noon. Aminado man ang dalawa na nahirapan sila sa sitwasyon, may inassure si Chiz sa kanyang mga anak.
I'm telling them that there is something going on, but that they should be confident and be have faith that it will be all right.
Dito rin na-realize ni Heart gaano siya kamahal ng mga anak ni Chiz as their second mom.
It was hard because of the kids, because I, again, I didn't give them the gift of life, but I feel like I am also, in a sense, their second mom.
Naging mahirap man daw ang kanilang pinagdaanan, ipinasa Diyos daw nila ang mga ito. Star-studded ang audience sa concert kagabi ni pop icon Janet Jackson. Nag-enjoy si Matteo Guidicelli at misis niyang si Billboard Global Force awardee Sarah Geronimo. It's Showtime host Vice Ganda. From concert to music fest, female acts will reign sa upcoming Glastonbury Festival this June na isa sa major music events sa U K at sa mundo. Kakanta sa tinaguriang Legend Slot ang country singer na si Shania Twain. Kasama sa headline acts sina Dua Lipa at S Z A. Magpe-perform din ang Coldplay at ang God of Music Singers na seventeen. This September naman ang Lollapalooza sa Berlin, Germany. Kabilang sa magpe-perform sina Sam Smith at The Chainsmokers. Magbubunyi rin ang Carats and Directioners dahil nasa lineup ang seventeen at sina Louis Tomlinson at Niall Horan ng One Direction. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Kinababahala ng C E O ng kumpanyang nagmemay-ari ng TikTok ang isang panukalang pumasa sa U S House of Representatives.
Posible raw mauwi ito sa pagkaban ng TikTok sa Amerika.
Sa panukalang lumusot sa U S House of Representatives kahapon, binigyan ng anim na buwan ng kumpanyang ByteDance para ibenta ang U S assets ng TikTok. Ayon sa C E O ng ByteDance, kung hindi ito masunod, ipagbabawal na ang social media app na may mahigit one hundred seventy million users sa Amerika.
Pangamba ng mga mambabatas sa U S na maipasa umano sa China ang user data na ma- o maipasa umano sa China ang user data ng mga TikTok accounts sa Amerika. Binatikos naman ng Chinese Foreign Ministry ang anilay hindi patas na paggamit ng usapin ng national security sa Amerika para tapatan ang kakumpetensya nilang bansa tulad ng China.
Nagkaroon ng sariling bersyon ng Cinderella Story ang kwento ng naiwang sapatos sa Baguio City.
Ang panawagan sa may-ari hindi lang pang fairy tale, kundi pang makata. Ating saksihan!
Once upon a time, sa overpass ng Baguio City, naiwan ang isang itim na sapatos. To the rescue ang Knight in Shining Armor na isang Public Order and Safety Division enforcer. Ang paghahanap sa may-ari na ihalintulad sa paghahanap kay Cinderella. At nang i-post sa social media, nabighani ang netizens sa panawagan na sa porma ng tula. A lone soul seeks its missing mate, a crimson kiss upon its fate. Four inches high, a daring stride, size forty-one. Where could it hide? Kwento ni P O S D Enforcer Emerito Carino,
Kasi nung nakita ko, tinignan ko, bago pa. Sabi ko, baka may maghanap nito at saka mukhang mamahalin yung sapatos eh.
ang may akda ng tula, ang hepe nilang si Daryl Longit. Noong twenty twenty-three, nagkaroon din daw sila ng viral na kwento tungkol sa paghahanap ng may-ari ng naiwang gamit. At naisip pa niyang tapatan ito.
It came to me na uh, why not come up with another uh, Cinderella story uh, two point zero. Make it more interesting. My only experience of uh, creating poems were the cheesy ones I wrote for my wife then.
Pero kung miracles take a little time sa pelikulang Cinderella, mabilis ding nahanap ang may-ari ng sapatos, ang estudyanteng si Pamela Stephen na mula sa Nigeria.
I actually lost my shoe on Sunday when I was coming back from church. At first, I give up because I was like, I'm not going to see the shoes. I was sleeping in the morning and then a friend of mine sent me a message.
Pati si Pamela na in love sa tula.
I read it, I read it, I read it again. So I was smiling.
Ang happy ending ibinalita sa panibagong tula. O lonesome slipper, thy owner we sought, our dauntless pursuit was not for naught. At long last, the rightful claimant has come hither to reunite the left to the right slipper.
<laughs> Nagkatagpo.
Nagkatagpo sila. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging Saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.